Lambot na walang pinagkaiba na para ka na rin nagpasalon. At simulan natin, ilabas mo muna yung pinagbabarang bigas kahapon, kung naaalala nyo pa. Pagkatapos, kumuha ka po ng malinis na paglulutuan, 10 minutes lamang po, pakuluan mo to. Parang normal lang na nagsasaing ka, yung itsura niya din talagang kala mo lugaw din, na naglalaman din ng folic acid, isang mahalagang bitamina para kalusugan ng buhok mo ay mapaganda. Pagkatapos mo nga itong pakuluan, kumuha ka ulit ng malinis na paglalagyan at ilagay mo nga dito yung tubig pa rin nating bigas kahapon. 45 ml na fermented water. Yung pinermented ko po kahapon kung naaalala nyo po, at isunod mo naman ang isang kutsarang coconut oil. Katapos, yung pinakuluan mong bigas kanina, ilagay mo dito 3 kutsara po. At halu-haluin mo po itong mabuti. Ito nga sa ating bigas, napakayaman din talaga sa mineral, gaya na lang din ng amino acid, vitamin E at vitamin B. Pagkatapos, ilagay mo nga ito sa pagbiblend natin. Ibiblender ko nga po ito. Mas makita rin yung pinakapinong-pino niya. Ako rin po pinermented yung ating rice water para mas maganda lumabas yung minerals mismo nito. Lang keratin na nagbibigay ng root to tip mismo. Nourishment na nagiiwan ng malusog, makinis at magandang pagtubo ng iyong buhok. Dahil pinipigilan nito yung pagkaroon ng damage o yung pagka-dry din ng iyong buhok. Kaya na lang din talaga ng split ends. Katapos nga i-blend, ilagay mo ito sa malinis na paglalagyan at pwedeng-pwede mo na itong gamitin. Sa ating keratin na ginawa natin, ang layer ng mga cell o yung cuticle din talaga na sumisipsip dyan mismo sa mga anit mo. Hindi mo na kailangan pang gumastos para ma-achieve ang ganda at kintab ng iyong buhok. Ito lang din talaga ay sapat na sapat na. At i-apply mo nga ito dyan mismo sa buhok mo. Gaya na lang ng paggamit natin ng mga normal na keratin. Pero dito sa ginawa natin, sadyang napakaganda dahil napaka-natural din talaga. At kung mapapansin nyo, medyo buo-buo pa nga yung binlend ko, hindi rin talaga mapino siya. Kung meron din kayong blender na mas pino rin talaga ang datingan niya, mas maganda rin talagang gamitin yan. Pero dito nga sa akin, abay caring-carry na rin yan. Kailangan lang natin imas to buong buhok natin. I-cover mo nga ito ng 20 to 30 minutes. Pwedeng-pwede mong gamitin to dalawang beses lamang din sa isang linggo. Sasabi mo na lang din talagang say bye-bye split ends at masisirang buhok. At kamusta sa malusog at sobrang habang buhok? Dito talaga eh napakabilis din talagang humaba ang iyong buhok dahil ito'y gamit na gamit ko na rin. Katapos nga ng 30 minutes, binanlawan ko nga ito, banlawan nyo pong mabuti. Dahil may naiiwan pang mga kanin-kanin diyan mismo sa ulo natin, di ko na nga napakita, pero heto na nga nung binanlawan ko, abay kay ganda, kintab-kintab din talaga ng itsura niya. Dahil sa mineral at protina na rin ng rice water keratin na ginawa natin na nagsama upang gawing makinis at makintab din talaga. At ang kagandahan nito, sobrang lambot din na walang lagas na lumalabas. Sobrang bilis din talaga makahaba ng buhok ito. Kahit ako mismo dalawang beses sa isang linggo, ito lang din talaga ang madalas kong gamitin. Masasabi ko Rin talagang double purpose to maintain silky, stronger and healthy hair. Gandang abot kaya ng bulsa, gandang walang sabit. Yun lang, follow for more. Bye!